Dahil hindi po tayo makabili ng chicken inasal mga idol sa sobrang mahal, kaya gumawa na lang po ako ng sariling akin ng simple lang ng chicken inasal mga idol para maranasan po din po ng anak ko parang kumakain lang kami sa labas. <laughs> Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Meron akong isi-share na video ang paggawa ng chicken inasal, pero hindi talaga to perfecto mga idol kasi sariling version ko po to mga idol. Bali nakabili ako mga idol ng mahigit kalahating kilo o three fourth ang tawag doon sa karne ng manok. Kaya pagdating ko sa bahay mga idol, sinabihan ko yung anak ko kung ano po yung gusto niya. Ang sabi niya po mga idol ay chicken inasal. Sabi ko sa kanya, subukan ko kung paano gumawa. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya mga idol, pag si Papa nang gumawa, pag marinated na simple lang. Sabi ko sa kanya, lagyan ko lang ng kalamansi, toyo at saka bawang lang mga idol. Yan lang po, at saka pamintang pino. At kumuha rin po ako ng kahoy sa pinsan ko. Sakto naman po mga idol ay nagprito sila ng ulam nila. Kaya nga yung anak ko mga idol, nakikita ko ay nagdadalaga na talaga. <laughs> Baka may boyfriend na. Pero ang sabi niya mga idol, hindi pa daw siya muna mag-boyfriend kasi gusto niya talaga makapagtapos ng pag-aaral at matulungan din daw kami niya. <laughs> Yan ang sabi sa kanya, maraming salamat nak, patuloy lang hanggat kaya ni Papa at ni Mama, andito lang kami, sumusuporta po sa inyong lahat. Sa totoo lang mga idol no, bilang isang tatay at nanay, palati po tayo nakasuporta sa ating mga anak <laughs> kung ano talaga yung gusto nila. Basta wag mo na mag-boyfriend at girlfriend dyan, unahin mo na yung sarili, pamilya, yan. Kasi kami mga nanay at tatay mga idol ay masaya tayo kung ano po yung nakamit ng ating mga anak. At hindi ko na babanggitin mga idol ko paano magluto ng chicken inasal, pero napakasimple lang po yan. Pag nakita nyo po ang video, hindi talaga natin makukuha yung inasal ng iba. <laughs> Pero sa amin yan mga idol ay sapat na po yan at napakasarap na po yan na ulam. Kung sa amin yan mga idol ay special po ang tawag. Bago tayo kumain mga idol, pasalamat po muna tayo sa Panginoon.
Lord, thank you sa blessings, sa grasya Lord God nga gihatag nimo sa amo karon. Maraming salamat Lord sa pagkain. Sana po ay mabibigay po ng lakas aming pangangatawan Lord God. At sana po ay mabasbasan po ito Lord God. In Jesus name we pray, Amen. Yan, kain po tayong lahat mga idol.
Kaya samahan nyo na kami mga idol. Kumuha na rin po kayo ng plato at nakakatakam po yung ulam namin ng aking anak. Simple lang po ang inasal na walang katulad na version. Sa akin lang yan mga idol. <laughs> Tara, kain po tayong lahat mga idol sa masarap naming ulam.
At maraming salamat pala kay Idol Robert Suarez, taga Saudi Arabia mga idol, na palagi po sila nanonood ng mga video namin mga idol at nakasuporta po silang lahat daw, taga O F W.
Kaya maraming salamat po. Ingat kayo palagi at God bless po sa inyong lahat mga idol. Kaya nga nung pagkatanggap ko ng ayuda mga idol ay inisip ko talaga una-una na magpadala talaga sa kanila mga idol ng pera. Bali two thousand mga idol ay kalahati sa kanila at kalahati din po sa amin dito. Kaya nakabili na rin po ako mga idol ng bigas at yan po ang ulam, nabili ko din po mga idol. Kaya ang sabi ko kay misis, pag nakuha mo na po yung pera, bibili ka rin ng pagkain o ulam na masarap para makatikim rin yung mga anak ko mga idol. Kasi ako mga idol, ayaw ko kasi na kami lang dito yung kumakain ng masarap. Kung ano po yung kinakain namin dito mga idol ay gano'n din po sa kanila. At tinawagan ko si misis mga idol nung pagkahapon nun ay nakabili na rin daw po siya ng bigas. Tapos po ay nag-adobo daw siya doon mga idol. Sabi ko paborito yan ni Gwin-Gwin at ni Mikmik. Kung sabi ko sa kanya, ang sa amin dito ay nag-inasal ako. Akala niya inasal na yung sa labas mga idol na binibili. Ang sabi ko sa kanya hindi, gumawa ako ng sariling version ko. Simple lang na inasal at napakasarap po. <laughs> At subukan nyo rin to mga idol, gumawa ng simpleng chicken inasal. Sariling version nyo din po. Kaya hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po palagi sa suporta at panonood po ninyo. Ingat po palagi at God bless po sa inyong lahat mga idol.